Napangiti si Celia na medyo nahihiya. Ang brilyanteng singsing na ito ay may mga rhinestone, ngunit ito ay peke at hindi gaanong mahal. Ngunit binili ito ng aking asawa upang mapasaya ako. Nagulat si Brea at saglit na tiningnan ang singsing. Puno ng hindi makapaniwala ang tono niya. Talaga bang peke ito? Ang aking ina ay mahilig sa alahas. At ang aking pamilya ay may malawak na koleksyon nito. Marami rin akong mamahaling alahas at ginagamit ko yun tuwing naglalakad ako sa red carpet. Kaya sa aking pananaw, ang brilyanteng singsing na ito ay parang tunay. Kung talagang peke man ito, humahanga ako sa taong gumawa nito. Sa sinabi ni Brea, nagsimulang magtaka si Celia. Ngunit si Tyson ay hindi mayaman. Paano niya magagawang bumili ng ganoon kamahal na singsing? Walang anumang posibilidad. Napakaganda ng pagkakayari nito. Kaya madaling mapagkamalan ng mga tao na ito ay tunay. Cel, sino nga pala ang asawa mo? Anong pinagkakakitaan niya? Curious na tanong ni Brea. Ang pangalan ng asawa ko ay Tyson. Mula siya sa pamilya Hudson. Nagdi-deliver siya ng mga pagkain. At kung minsan naman ay nagda-drive siya ng taxi. Matapat na sabi ni Celia. Kilala ko si Tyson. Siya ang lalaking naaksidente at nasira ang mukha. At pinalaya siya ng pamilya Hudson. Habang nagsasalita si Brea, mas lalong nasasabik si Celia. Nabalitaan ko na ang dalaga mula sa pamilya Carter, ang pinakaprestihiyosong pamilya ng Flando, ay engaged sa kanya noon. Ngunit pagkatapos niyang maaksidente, sinira ng babae ang pakikipag-ugnayan. Pero naiintindihan ko, kung tutuusin, sino nga naman ang gusto magpakasal sa isang loser? Biglang huminto si Brea nang mapagtantong sobra na ang sinabi niya. Mabilis siyang humingi ng tawad kay Celia. I'm sorry, Cel, kung may nasabi akong mali. Ngumiti si Celia. Ayos lang. Alam kong hindi mo sinasadya. Sinabi mo lang ang nasa isip mo. Gayunpaman, hindi maiwasan ni Celia na magkaroon ng konting pag-aalala nang mapagtanto niya ang maraming kwento ni Brea tungkol kay Tyson. Nag-join siya sa kumpanya gamit ang tunay niyang pangalan. Kung magkakilala na sina Tyson at Brea noon pa, hindi ba malalantad ang katotohanang substitute bride siya? Brea, kilala mo ba ang pamilya Hudson at pamilya Evans? Maingat na tanong ni Celia. No, not really. Casual na sagot ni Brea. Isang alon ng ginhawa ang dumaan kay Celia.
By the way, Sel, pwede ko bang malaman kung bakit mo pinakasalan si Mister Hudson? He doesn't have a good reputation at all. Kahit na ang pamilya ko ay hindi kasing yaman ng pamilya Hudson, kung sabihin sa akin na pakasalan siya, hinding-hindi ko gagawin yon. Napalunok si Celia. Ayaw niyang magsinungaling. Pero hindi rin siya maglalakas ng loob na sabihin kay Brea ang totoo. Medyo komplikado ang dahilan. At medyo mahaba ang kwento. Pero sa totoo lang, hindi si Tyson tulad ng mga sinasabi sa chismis. Nagbigay siya ng mahiyain ngunit matamis na ngiti. Ang alam ko lang, sobrang saya ko ngayon. Muling dumapo ang tingin ni Brea sa brilyanteng singsing ni Celia, patungo sa nakangiti nitong mukha. Gayunpaman, hindi maiwasang makurious ni Celia sa babaeng Miss Carter na binanggit ni Brea. So, engaged na pala si Tyson at si Miss Carter dati. At na-cancel ang kanilang engagement. Wala pang nababanggit si Tyson sa kanya tungkol dito. Tatanungin sana niya si Brea tungkol dito, ngunit huminto na ang elevator. Bago pa siya makapagsalita, dinala na siya ni Brea patungo sa opisina ng C E O. Nang magsimulang kumatok si Brea, nanuyo ang lalamunan ni Celia. Nang sandaling iyon, meron lamang isang pader sa pagitan nila ni Nolan Reyes, ang C E O ng Shemsi Group. Wala siyang idea kung ano ang hitsura ni Nolan Reyes. Walang tugon mula sa kabilang panig. Ilang saglit silang nakatayo ni Brea sa labas bago bumukas ang pinto. Isang lalaking nakasuit na may malamig na ekspresyon ang lumitaw. Sel, siya nga pala ang sekretary ni Mister Reyes. Siya si Emmett. Sinulyapan lang ni Emmett si Celia at muling ibinalik kay Brea ang atensyon. Pumasok ka, Miss Duffy. Hinawakan ni Brea ang braso ni Celia at papasok na sana sila sa opisina. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, pinigilan ni Emmett si Celia sa may pintuan. Si Miss Duffy lang ang pinapapasok ng C E O. Nagdilim ang mukha ni Brea. Ngunit siya ang designer ng damit na personal kong kinuha. At dahil isa siyang bagong empleyado, hindi ba't normal na dapat ko siyang ipakilala sa presidente? Sa isang magalang na saloobin, sinabi ni Emmett na titingnan ng C E O ang impormasyon ng bagong empleyado mamaya. Sa ngayon, ikaw lang ang naimbitahan, Miss Duffy.
Napangisi si Brea na tila hindi makapaniwala. Nang makita ang madilim na ekspresyon ni Brea, agad na pumagitna si Celia. Okay lang, maghihintay na lang ako sa labas. I'm sorry about this, Celia. Nakangiting umiling si Celia. Pinagmasdan niya ang dalawa na pumasok. Habang nag-iisa siyang naghihintay sa labas, pinagmasdan niya ang nakapaligid na kasangkapan at nagulat siya sa tanawing nasa harapan niya. Sa katunayan, katulad ng kanilang reputasyon, ang Shemsi Group ay napakayaman. Ang display ay pawang mahahalagang koleksyon na nakikita lamang niya mula sa mga magazine. Hindi lang ito mamahalin kundi sining din. Sa loob ng opisina, ang maalamat na si Mister Reyes, ang C E O ng Shemsi Group, na tinatawag sa pangalang Tyson, ay nakaupo sa isang upuan at sinusuri ang sitwasyon ng stock market. Hindi ito lumilingon hanggang sa marinig ang tunog ng pagpasok ni Brea. Sinulyapan nito si Brea ng walang anumang ekspresyon. Gayunpaman, ang aura nito ay malamig na nagdulot ng panlalamig kay Brea. Hello, Mister Reyes. Have a seat, Brea. Pagkaupong pagkaupo ni Brea, ay nagsalita na ang C E O. Sikat na sikat ka kamakailan at nangunguna ka sa listahan ng mga trending. Oh talaga, nakita mo, Mister Reyes. Sabi ni Brea at agad na nagsalita ng may kagalakan. Utang ko ang lahat ng ito sa aking designer na kinuha ko kamakailan. Ang galing niya talagang mag-design ng mga dress. Hindi tulad ng ibang designers na puro drawing lang. Walang duda na pinuri ni Brea si Celia. Nang makitang tila nakikinig ang C E O, maingat na nagtanong si Brea. Ang aking designer ay nasa labas ng pinto, Mister Reyes. Gusto mo ba siyang makilala? Hindi na kailangan yan. Tahimik na tumanggi si Tyson. Medyo nagulat si Brea sa pagtanggi nito. Si Mister Reyes ay kakaiba at antisocial. Bigla niyang naisip na pinakawalan nito ang pagkakataon na makita ang napakagandang babaeng tulad ni Celia. Sa puntong ito, sa ugali ng kanilang C E O, hindi niya alam kung anong klaseng babae ang gusto nito. Hindi umimik si Tyson. Binuksan niya ang computer. Binuksan niya ang impormasyon ng kanyang mga empleyado at hinanap ang pangalan ni Silidita Canor. Gayunpaman, sa kanyang pagtataka, hindi niya mahanap ang pangalang iyon.
Napakunot ang noo niya sa pagkalito at sinubukan kumpirmahin kung mali ang naipasok niyang pangalan. Sinubukan niyang maghanap muli. Ngunit kahit ilang beses niyang gawin, walang laman ang resulta. Ang babaeng ito ay talagang kawili-wili. Muling bumangon ang kanyang hinala sa tunay na pagkakakilanlan ng kanyang bagong kasal na asawa. Sinimulang tanggalin ni Tyson ang pangalang Celidita. Isang letra sa bawat pagkakataon. At nang Cel na lang ang natitira, biglang lumabas ang pangalang Celia Canor na nakakuha sa kanyang atensyon. Pinindot ni Tyson ang pangalan at nakita niya ang larawan at impormasyon ni Celia. Agad nitong nakumpirma ang kanyang pagdududa. Tunay ngang hindi si Celidita Canor ang babaeng pinakasalan niya. Ang tunay nitong pangalan ay Celia Canor. Napangiti ang mga labi ni Tyson. Halos mahulaan na niya ang lahat ng bagay. Malamang na ang tunay na Celidita ay natakot sa kanyang kahilahilakbot na reputasyon at tumanggi na pakasalan siya. Kaya nakipagsapalaran ang pamilya Canor na palitan ito ng ibang babae. Pero ang mas nagbigay ng interes sa kanya ngayon ay kung sino si Celia Canor. Bakit kusa nitong tinanggap na maging substitute bride at pakasalan ng isang lalaki para sa kapakanan ni Celidita? Kailangan niyang tanungin si Brian mamaya kung nalaman ba ng huli ang mga sikreto ng pamilya Canor. Hindi na siya makapaghintay na malaman ang buong kwento. Nang makita si Tyson na nakatitig sa computer at nakangiti ng matagal nang walang sinasabi, medyo nataranta at natakot si Brea. Hindi pa niya nakitang ngumiti ng ganito ang C E O. Kahit one billion business deal ang ginagawa nito, mukha pa rin itong mabagsik. Sa makatuwid, kahit ito ay isang perpektong gwapong lalaki, hindi siya interesado dito. Mister Reyes, may gusto ka pa bang pag-usapan? Pinigilan ni Tyson ang kanyang emosyon at bumalik sa dati niyang malamig na anyo. Nag-hire ka ba ng full-time designer? Tumango si Brea. Oo, at ipapakilala ko sana siya sa'yo ngayon. Pero pinigilan siya ng sekretary mo. Lumingon si Brea at pinandilatan si Emmy. Siya ang nag-modify ng damit na nagdala sa akin sa kasikatan. Ang kanyang talento sa disenyo ay talagang pambihira. Naisip ni Tyson sa kanyang sarili. Siyempre ang aking asawa ay namumukod tangi. Ano nga ang pangalan niya? Walang ekspresyon na tanong ni Tyson.
Celia Canor. Walang pag-aalinlangang sagot ni Brea. Ang ganda ng pangalan niya at madali din itong tandaan. Ngayon, sigurado na talaga si Tyson na Celia Canor ang pangalan ng asawa niya. Pero mukhang kalmado at seryoso pa rin siya gaya ng dati. Nakita ko ang kanyang impormasyon at ang kanyang disenyo. Sa tingin ko ay magaling siya. Magkano ang sahod mo sa kanya? forty thousand pesos ang basic salary niya. Diretsong sagot ni Brea. Pero naniniwala talaga siya na deserve ni Celia ang sweldong ito. Hindi pa ganun kalaki ang karanasan ni Celia sa trabaho. Bukod dito, ang dating kumpanya ni Celia ay maliit at hindi kilala. Iniisip niya kung iisipin ba ni Tyson na masyadong mataas ang sweldong inaalok niya kay Celia. Nang makita ni Brea na nananatiling tahimik ang C E O, naisip niyang hindi ito kontento sa sweldong inalok niya kay Celia. Kung sa tingin mo ay hindi naaangkop ang sweldong inalok ko sa kanya, pwede nating pag-usapan muli. Pero sa tingin ko mabait siya. Gusto ko talaga siyang kunin. Kaya kong bayaran ang bahagi ng kanyang sweldo gamit ang sarili kong pera. Nang sandaling matapos niya ang kanyang mga salita, direktang nagsalita si Tyson. Dodoblehin ko ang forty thousand na inalok mo sa kanya. Saglit na natigilan si Brea. Hindi niya akalain na ganun kataas ang isasahod ni Tyson sa isang bagong empleyado. Mister Reyes, maaari bang sabihin mo itong muli? Inakala ni Brea na mali ang narinig niya, kaya't hiniling niya sa C E O na ulitin ang sinabi nito. Nagdesisyon akong doblehin ang sweldo ni Celia at hindi mo kailangang magbayad ng bahagi nito. Babayaran ng kumpanya ang kanyang buong sweldo. Naiintindihan mo ba, Miss Duffy? Tumango si Brea na tila hindi makapaniwala. Tuwang-tuwa siya, kaya hindi niya naiwasang magtanong. Mister Reyes, gusto mo rin ba ang talent ni Cel sa pagdidisenyo? Napakunot ang noo ni Tyson nang makitang halos mapatalon ito sa tuwa. Yes, Shamcey Group. Reward and motivate through talents. Malamig na paliwanag ni Tyson. Tuwang-tuwa si Brea na naaprubahan ng C E O ang kanyang desisyon. Mister Reyes, ibabahagi ko ang magandang balitang ito kay Celia mamaya. Mister Reyes, ayaw mo ba talagang makilala siya? Actually, nasa labas siya ngayon.
Direktang tumanggi si Tyson. Hindi na kailangan. At wala akong planong makita siya sa hinaharap. Hindi napigilan ni Brea na bigyan ito ng curious na tingin. Magsasalita pa sana siya, pero nilunok niya ang kanyang mga sasabihin. Si Tyson, na isang Nolan Reyes sa Shamcey Group, ay palaging misteryoso sa lahat ng mga taon. Hindi nito gusto ang pakikitungo sa mga tao. Kaya hindi na nagtanong pa si Brea. Miss Duffy, kailangan mo panatilihing confidential ang sweldo ni Celia. Walang dapat na makaalam nito. Tumango si Brea. Naiintindihan ko. Bagamat hindi maintindihan ni Brea kung bakit labis ang pag-aalala ng C E O kay Celia, nangako pa rin siya. Huwag kang mag-alala, Mister Reyes. Ako ang kumuha kay Celia, kaya dapat ko siyang protektahan. Mukhang nasiyahan si Tyson matapos marinig ang sinabi nito. Saglit silang nag-usap tungkol sa trabaho. Pagkatapos ay hinayaan niyang umalis ito. Noong lumabas si Brea ng opisina, napagtanto niya na wala talaga silang pinag-usapang mahalagang bagay. Kahit na marami siyang sinabing seryoso, para sa kanya kalokohan iyon. Tila ang pangunahing layunin niya ay ipaalam lamang dito na dapat ay tumaas ang sweldo ni Celia. Saglit siyang nataranta. Nagsisimula na bang matunaw ang iceberg na ito? Bakit ba masyado nitong pinapansin si Celia? Hindi niya matandaan kung kailan ito ginawa ang ganito sa sinumang empleyado noon. Kung hindi lang kasal si Celia, talagang ipagmamatchmake ni Brea ang dalawa. Bumubulong pa siya nang lumapit sa kanya si Celia. Brea, sa wakas lumabas ka na. Ano ang sinabi sa'yo ng C E O? Matagal na naghintay si Celia sa labas ng opisina ni Tyson. Na-curious siya sa sasabihin ng C E O kay Brea. Hinawakan ni Brea ang kamay ni Celia at hinila ito sa gilid. Dodoblehin ni Mister Reyes ang sahod mo. Sandaling natigilan si Celia. Hindi niya napigilan ang labis na kaligayahan. Wow talaga. Napakabuti ni Mister Reyes kung ganon. Sabi niya mula sa kaibuturan ng kanyang puso.